Kung atin pong pagbabasihan itong mga ibinulgar nitong mga taong sangkot dito sa flood control project, nako po, wala pong matitira sa Kongreso. Siguro ang mga 5 hanggang 6 na lang na congressman ang matitira dyan. At dyan naman sa Senado, mukhang wala daw po yatang matitira. Kung mayroon man, nag-iisa. Iyan ang sabi. Yung ating nakuhang impormasyon dahil nga po partial na nag-imbestiga na po yung ICI at nauna na po itong si Bryce Hernandez at talagang bumira na. Niladlad na ni Bryce Hernandez lahat yung nalalaman niya. Imaginin mo. So, ibig sabihin, kung nag-iisa na lang yung matitira dyan sa Senado, abay di wow. Solong-solo niya, baka naman multuhin na yung maiiwan na senador dyan. Kasi nag-iisa na lang siya. Dito naman, 6 hanggang 7 daw, 7 lang daw ang maiiwan sa Kongreso. Out of 290 yata yun sila na congressman eh. 290. So ibig sabihin, halos lahat pala ng congressman na yan ay yan, lumabas na po. Una, sinurrender na ni Bryce Hernandez yung nagkakahalaga ng 16 million na GMC niya. Isosurrender pa yung kanyang ano to, yung dalawang high-end na kotse pa, yung Ferrari at saka yung ewan ko kung ano pa yon. Na isa doon nagkakahalaga ng 30 million at saka nagkakahalaga ng 35 million yata. Yung Ferrari at saka ano ba yun? Lamborghini. Ayan. At talagang nag-all the way na itong si Bryce Hernandez at nako po. So, talagang hindi bale. Kayong mga kuwan, lalo na itong si Tambaloslos, ay hayaan mo, dadalhin ko yung singer na kaibigan ko na waray. <laughs> At kakantahan ka ng parang may kabastusan yata dahil ang sinasabi, maglangoy-langoy daw sa bilat ni De Lima. Ewan ko ha kung tama yung aking pagkakaintindi yan. <laughs> Yan. Pano,
Habay-bay magpahayahay, mamari kong magsinapya ay Maglanat-lanatay.
Yan na!
Maglangoy-langoy kita.
Sa bilat ni De Lima. Bastos tong kanta.
Wala na kita.
Bastos yung kanta. Bastos tong kantang ito, ano? Pero tama lang ito sa kay Tambaloslos. At pag nandyan na kayo, nakakulong na kayong lahat. <laughs> Ayan, at yan ang dadalhin ko yung singer na ang sinasabi, naglangoy-langoy kita sa <laughs> bilat ni De Lima. <laughs>
Na, ukoy kita.
Ayan. Ayan, ha?
Upod ha akon.
Pakinggan niyo mabuti kung tama.
Habaybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay.
Ayan na.
Maglangoy-langoy
Langoy kita sa bilat ni De Lima.
kun wala na.
<laughs> Nako po. Siguro kung ito ay gagawin ng ito nag-iimbestiga ang ICI na ito, ha, at tototohanin nila na maipakulong itong mga kongresistang mga animal na ito. Nako po, napakalaking aluwan po dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Pero wag muna yan, parang malayo pa mangyayari yon. Ito na lang siguro. Kung sakali man at ipakulong talaga nila itong mga sangkot na senador, sangkot na mga congressman, bilangin nyo na lang kung ilan yung congressman na yan. Bilangin nyo na lang din ilan ang senador. Ang alam ko dyan, 24 sila lahat. Kasi ang nagsinasabi, baka isa na lang daw ang matira. Aywan natin kung sino, ha. So, 23. So, isama nyo, i-addition nyo na yan doon sa mga kongresista, kung gaano karami sila. Ganon din karami yung baka na ipapalitson ko. At lahat ng mga subscriber ko, abay, magbudol fight na tayo. <laughs> Ayan. Pag naipakulong ha, pag naipakulong itong mga buwaka ng inang mga kawatan ng mga kongresista ito, ano?
Upod ha akon day. Habaybay magpahayahay, mamari ko magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy Kita, magdakop-dakopay kita.
Oh, yung puday daw ni De Lima, no? So, ngayon, halimbawa, kung ilan lahat yan, parang 290 ba o ano? So, idagdag niya yung, kwan yan, idagdag niya yung senador na 23. Basta, ilan man yan, kung abutin man yan sila ng 300, halimbawa lang natin yung mga ikukulong ng kongresista at saka mga senador. Kung 300 yan sila lahat, 300 na baka ang ipapalitson ko dyan sa Metro Manila, sentro ng Luzon. Sabay yan sa Visayas, 300 din na baka ang ipapalitson ko sa parteng Bisaya at 300 din na baka ang ipapalitson ko sa Mindanao. Ito, tandaan nyo ito, para sa ganon, pagka hindi natupad at naipakulong lahat yung mga yan, at hindi ko tinupad yung aking pangakong ito, sisiguraduhin ko sa inyo ngayon pa lang, sasabihin ko na sa inyo, hindi nyo na makikita ang pagmumukhang ito. Ah, kasi sinungaling ako eh. Ah, di ba? Ganun lamang yun, hindi nyo na ako makikita. Yan ang kuwan natin, yan ang bibitawan ko salita. So, ibig sabihin, lahat itong mga kongresista, lahat ng mga politikong ito na 300 na ito, kasama ang senador. Basta na ipakulong yan. Uulitin ko lang, 300 na baka ang ipapalitson ko dyan sa Metro Manila. Budol fight yan. Hindi lamang mga subscriber ko. Lahat na na gustong pumunta, 300 na baka. Anak ng tinapay, ilang, ilang libong taong kakain yan. Tapos, dyan sa parteng Bisaya, 300 din na baka ang ipapalitson ko. At 300 din na baka ang ipapalitson ko sa Mindanao. Yan ang bibitawan kong salita. At kapag ka hindi nangyari yan, sabihin nyo sa akin, sinungaling ako. Kaya ikaw, Maine Mendoza, aba, halikan mo na ng halikan yung asawa mo. Ah, halikan mo na ng halikan. O, araw-gabi, maghalikan na kayo, mag-lips to lips na kayo. Kasi sisiguraduhin ka makukulong yung asawa mo. Eh, ito rin congressman sa La Union, yung balbas sarado na may, parang may hydrocephalus dahil ang laki ng ulo. Malaki ang ulo niyan, bigotilyo, pero makuan, gamunggo yung utak. Isa rin pala ito.
Kaya pala ganun na lang magtanggol kay Zaldy Co ito. Tingnan mo na. Isa rin pa, kwan pala ito yung mga partner in crime ni Zaldy Co. Yan, sino yan? Ortiga na yan, dyan sa La Union. Congressman ninyo dyan sa La Union. Yung balbas sarado na ang laki-laki ng mukha na may hydrocephalus na mukhang alien, yan yung congressman ninyong kawatan. Ah. Tingnan nyo, di ba sa balita, ang sabi, kung hindi raw mapapauwi dito si Zaldy Co, Zoom na lang daw. Samantalang kasi tinanggal na yung kanyang travel authority. Tingnan nyo ha. Pansinin ninyo ito. Nung una, pinalabas nila, may sakit. Pangalawa, stage 4 cancer sa lalamunan. Ha? Ngayon na naman, ang pinapalabas ay mayroon daw sakit sa puso. Tapos nung nakaraan, pinalabas nila, patay na. Yun nga po yung aking itinapik. Ah, di ba? Ganyan kayong mga hayop kayo. Itatry nyo pa talagang lumusot. Tingnan natin. Dito sa ICI na ito na nag-iimbestiga, ako po, matindi po ito. Lahat na po inilabas na. Lahat ng mga congressman, lahat ng mga senador, inilabas na doon sa investigasyon. Unang araw ng investigasyon, nakuha na nila Mayor Magalong yung kanilang gusto makuha. At yun nga, ang talagang kwan dito, ang talagang tawag dito, ang talagang ulo ng mga demonyo, itong si Romualdez, assistant niya si Zaldy Co na demonyo rin pero mukhang kuhol. Ayan, tingnan mo itong sa Tambaloslos ito. Tambaloslos na nga, mukhang engkanto at mukhang tikbalang pa ang gago. See? Ah. Ikaw Garin, oy, yung congresswoman ninyo dyan sa Iloilo ha. Yan si Garin. Pag ako nabuisit sa'yo, i-injectionin kita ng Dengvaxia. Ha? Baka ako ang babakuna sa'yo, baka, nako, baka mahirapan ka pag in-injectionan kita, <laughs> in-injectionan kita ng, baka bakunahan kita. Isa rin po yan sa tanggol ng tanggol kay Zaldy Co. Kasabwat din pala.
Bagamat nasa akin na lahat yung mga listahan, natural, hindi ko muna ibubulgar dito. Kasi aantayin natin yung ICI, huwag natin pangalanan. Dahil pag hindi pinangalanan ng ICI ito, ako ang magpapangalan. Pero pauunahin natin sila. Yun ang sinasabi ko. Pero parang seryoso itong ICI na ito na ang kung nga ito eh, yung consultant itong si Magalong. Kaya sama-sama kayo diyan na sa Muntinlupa na mga buwaka ng ina nyo at magsasayawan na lang kayo dyan. Kasama itong si Dilimaw na para paglanguyan ni Tambaloslos ang kanyang, alam nyo na, kaya lang bantot siguro hayop na yan.
Upod ha akon day, habay-bay magpahaya.
Intindihin nyo ha.
Mamari kong magsinapya ay maglanat-lanatay. Maglangoy-langoy kita, magdakop-dakopay kita.
Yan. O, ano ba yon? Maglangoy-langoy daw sa binday ni Dilima. Oh, yun ba yun? Eh, hindi ko maikuan sa ang pagkakaintindi ko, naintindihan ko doon, pupunta raw sila sa baybay, maghiga-higa sila at magpagulong-gulong sa baybay, tapos lalangoy na raw itong si Tambaloslos sa binday ni Dilima. Yan ba? Ay, hindi ko alam. Basta yan ang pagkakaintindi ko sa kantang ito, no? Ha?
Upod ha akon day, habay-bay magpahayahay.
Yan.
Mamari kong magsinapya ay maglanat-lanatay.
Ay, kaya lang daw, nagnanaknak daw yung <laughs> ni Dilima. Kaya aywan ko lang kung makakalangoy daw ito si Tambaloslos.
Maglangoy kita, magdakop-dakopay
Yan na! Sa bilat ni Dilima.
Kung wala na kita gana, okoy kita.
Ah, yan. Nag-ukoy daw. At sige. Teka, hanap tayo ng iba. Aha. Hanap-hanap tayo ng iba. Ayan. Saan ba yun? Nakapabastos naman tong kantang ito. Eh, tingnan natin to ha.
Bésame, bésame mucho. Como se apenas noche, la última vez.
Bésame, bésame mucho, que tengo miedo que te vete después.
<laughs>
Bésame, bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez.
Yan. Kaya ikaw Garin, kung ayaw mong bakunahan kita, tumigil na yung bunganga mo sa kapagtanggol dito kay Zaldy Co. Ha? Tigilan mo na yan dahil baka mamaya ako ang magbabakuna sa iyo at baka hindi mo kayanin pag ako ang nagbakuna sa iyo. <laughs>
Bésame mucho, que tengo miedo perderte, perderte después. Bésame, bésame.
Pero yan po, seryoso tayo. Imagine niyo, para tayong naglagay ng mga congressman at senador para pagnakawan tayo. Para bang tipong nag-alaga ka ng kriminal. Matapos mong isalba sa bingit ng kamatayan itong mga kriminal na ito, matapos mong palamunin itong mga kriminal na ito, ikaw ngayon ang papatayin, hoholdapin, papatayin ka pa. Ganitong ganito. Itong mga politikong ito na ang pag-asa ninyo, ibinoto nyo dahil gusto nyo kahit pa paano ay umudlad ang bayan ninyo o kayo mismo. Ang nangyari, kayo pa ang pinagnakawan nitong mga makakapal ang mukha na mga congressman at mga senador na ito. Di ba? Kaya mas masahol pa po sa kriminal itong mga politikong ito. Kaya sabi kayo, ayoko na pong magsalita pa dito kung ano. Dahil ang alam nyo na yan. Doon sa mga nakakapanood dito sa mga content ko, alam nyo na yan kung ayaw ko nang ulit-ulitin. Dahil kaya yata umiilap sila dahil nasasabi ko yung plano ko dito sa mga ito. Pero sige lang. Kala ninyo, libre na kayo pag nakakulong kayo sa Muntinlupa, libre na kayo? Hoy. Pahihirapan ko pa kayo.
Imaginin mo, Ferrari, Lamborghini, at GMC na SUV nitong si Bryce Hernandez, sinuko na niya. Basta more or less nasa 100 million ang total. At pati yung pira daw niya sa bangko ay winave na niya. Na mayroon yatang pera na 500 million. Imagine mo, kalahating billion. Pero talagang ang sinabi niya, wala siyang iniwan. Hindi na raw nagpatumpik-tumpik. Lahat yan, ibinigay niya yung mga listahan ng mga congressman. Kaya nga po, pagkadami-dami. Halos lahat. Sabi ko mga 6 hanggang 7 na lang ang matitira sa Kongreso. At dyan sa Senado, malamang nag-iisa na lang yung maiiwan. O ay, pagka nag-iisa na lang yung <laughs> senador dyan, ay ba, ayaw natin kung papasok pa yan dyan. Ay baka malamang papasok pa rin. Kaya lang baka mumultuhin ka dyan kung sino ka man na naiwan na senador, baka multuhin ka dyan. Ha? O, mag-opisina ka lang dyan sa labas ng pintuan ng <laughs> Senado. <laughs> Imaginin mo, sa 24 nag-iisan lang at mayroong pang ang sigurado, ha, yung hindi na ngayon senadora kasi nung nakaraang ito na na kasi hindi na siya pwedeng tumakbo eh. Itong si Pandak na Grespo. Ha! Yung sinasabi ko na nag-insert ng ilang bilyon yun na pinaghati-hatian nila. Ayan. Nasa listahan na rin po ng ICI. Ayan. Ayan ang abangan natin. Kung totoo na talagang gagawin ng tama itong mga investigador ng ICI na ito, kasama itong si Mayor Magalong, well, dyan ay bibilib ako sa mga, wala muna akong sasabihin dito. Pero kung hanggat na nasalaya yung congressman ng La Union na yung may hydrocephalus na pagkalaki-laki ng mukha na parang alien, pag hindi nakulong yan, gagawa na rin ako ng bahala na. Ayaw kong i-broadcast dito. Maging itong si Kwan, itong si Congressman ng Quezon. Sino nga yan? Yung congressman ng Quezon, yung mukhang ulupong. Tingnan yung ulo niya. Mukhang ulupong. Ay, si J.J. Suarez. Imaginein mo, nagpatayo ng hospital na hindi tapos. Diyan sa lupa nila, na yung lupa nila na yan ay walang halaga or walang value. Kumbaga, baka 50 centavos lang per square meter ang halaga ng lupa nila. Ganun lang. Pero nagpatayo siya ng kalsada, nagpatayo siya ng hospital na hindi tapos. Ngayon, 10,000 na bawat per square meter. Ganun kahayop itong mga ito. Sabagay, ang pagmumukha na yan, parang mukhang ulupong na yan. Oh. Itong si Kwan. Itong si Hikain na Stella Quimbo. Sigurado ng kalabuso ito. Ay, ang payat pa naman yan. Hikain pa. Ay, pag tinira yan dyan sa Muntinlupa, baka mamatay yan. Hikain na. Oh, di ba? Okay-okay pa ito si Dilimaw kasi medyo may katawan pa. Bagamat mabantot na raw <laughs> ang kanyan. Nakaw.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame,
Mucho.
que tengo miedo.
Ayan po. Grabe, ano? Hindi nyo akalain na yung palang ibinuto nyo mga aswang, yung palang ibinuto nyo mga demonyo, yung palang mga ibinuto nyo mga kawatan. Isa rin yung si Dong Gonzales na tumakas na rin, nagpa-Amerika na rin, di ba? Nakita nyo naman niya sa airport, di ba? Na ilang banyong punong-puno ng malita. Doon na rin. At nagsakit-sakitan na rin. Zaldy Co, ganun din, nagsakit-sakitan hanggang sa pinalabas nga nilang patay na. Ayaw ko kung mapapauwi ito ng bagong Speaker of the House. At ang sinasabi nitong Speaker of the House na kinansila nila yung travel authority. Binigyan lang daw si Zaldy Co ng 10 days para bumalik dito. Tingnan natin kung mapapabalik ka nila. Di ba? Ang saya talaga. Pero <clears throat> Sa totoo lang po, hindi na dapat binubuhay itong mga ito eh. Sa totoo lang. Dapat yan bago ikulong, bago dalhin sa Muntinlupa yan, tanggalin nyo itong si Gregorio Catapang. Tanggalin nyo na si Gregorio Catapang diyan. Kasi baka malagyan yan si Gregorio Catapang na yan ay isa rin nga kawatan yan. Ibalik nyo dyan si Bantag para maghukay si Bantag ng malalim na hukay. Para pagdating itong mga politikong ito, hulog lahat yan ni Bantag sa hukay. Or either, baka naman, BBM, baka naman na, kuwan ha, kung talagang totoo itong seryoso ka dito sa panagutin itong mga kawatang mga politikong ito, baka naman, pwede mong ipalit ako kay Gregorio Catapang diyan sa Bilibid Prison. Kahit pagkatapos lang na i-deliver itong mga kawatang mga congressman at saka senador, o pagkatapos kung maihulog sa hukay ang mga yan dyan, eh, hanap na kayo ng kapalit, ayoko na. Yun lang ang mimisyonin ko. O baka naman, BBM. Diba? Ako na personal ang maghuhulog sa kanila dyan sa hukay. Kaya, tapos habang inihuhulog ko yung mga yan, sinasabuyan ko ng gasolina, yung hukay na yan. Pagka nandun na lahat sila sa hukay, sindihan ko ngayon gasolina, isang drum na gasolina ilagay ko, mapapasayaw sila ng ganito. Ayan.
Bésame, bésame mucho, como si fuera esta noche la última.
Iyan ang, habang binubuhusan ko ng gasolina yan, patutugtugin ko itong Bisame. Pag sinindihan ko yan, abay, sigurado magsasayawan yung mga yan. Hanggang sa malagutan na ng hininga, itong mga kawatang ito. Ganyan po kagalit ang mga taong bayan sa mga pinaggagawa ninyo. Ngayon alam nyo na, na kulang ang buhay ninyo, na ipinaparamdam lang namin sa inyo na kulang yung buhay ninyo dyan sa mga pinagnanakaw ninyo at pinahirapan ninyo mga kababayan natin. Kaya ko lang man po sinasabi ito, gusto ko lang ma-realize ninyo na ganon katindi yung kademonyuhang ginawa ninyo.
No. Napakasarap siguro sa akin, halimbawa si Zaldy Co at saka itong si Romualdez, kasi sila ang magtandem niyan eh. Kasama yung congressman ng La Union na yung may hydrocephalus na mukhang alien. At kasama itong si Ulupong na Suarez diyan sa Quezon. Sila ang ibubukod ko sila. At gusto ko at least mga isang buwan muna sila doon sa loob ng hukay. Hanggang sa kuwan na sila doon. Unti-unti ko ngayon na dukdukin sila ng mayroon akong tubo. Dukdukin ko na sila ng dukdukin doon sa hukay. O unti-untiin ko. Hanggang sa malagutan ng hininga itong mga hayop na to. Kulang pa yon kung tutuusin. O para makumplito, pagkatapos nilang naghihingalo na, saka mo ngayon buhusan ng gasolina at sindihan. Tapos na ang kwento. Sana, yan ang abangan natin mga kababayan. Pero tandaan ninyo, pag naipakulong, sinabi ko yung kung itong 300 na mga politikong ito, pag nasa kulungan yan, sinabi ko na kanina, 300 na baka ang lilitsunin natin dyan sa Metro Manila, 300 na baka ang lilitsunin natin sa parteng Bisaya, 300 na baka ang lilitsunin natin sa parteng Mindanao. Pag hindi ko nagawa yan, sabihin yung sinungaling ako. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga subscriber. Ay ito po. At nagbabadya po yung super typhoon daw na darating. Hindi natin alam, either linggo, Lunes daw yata. Basta po, ingat kayo palagi dahil mahal na mahal ko po kayong lahat.